Kumusta, mga kasaliksik? Ang plano ng Pilipinas na gawing moderno ang ating militar na may halagang 36 billion US dollars ay nagbukas ng maraming oportunidad para sa iba't ibang bansa, kabilang na ang Israel. Malaking bahagi ng modernisasyon na ito ay ang pagpapalakas ng mga kakayahan ng Pilipinas, lalo na pagdating sa Navy, Air Force at surveillance system. Dahil na rin sa tensyon sa West Philippine Sea at iba pang regional na issue, kasama sa mga plano ang pagkuha ng mga kagamitan gaya ng mga submarine, barko, missile system at iba pang kagamitan na kailangan para sa defense capability ng bansa. Ang Israel, sa pamamagitan ng kanilang malalaking defense companies gaya ng Israel Aerospace Industries o IAI, ay nagtutulak na maging mahalagang supplier ng makabagong teknolohiya para sa militar ng Pilipinas. Kilala ang Israel sa kanilang mataas na kalidad at abot kayang presyo kumpara sa mga Western counterparts. Isa sa mga layunin ng IAI ay magbigay ng mga coastal at aerial defense system, bagay na mahalaga sa patuloy na pakikipag-agawan ng teritoryo ng Pilipinas sa South China Sea. Isa sa mga pangunahing balakid na maaaring harapin ng kolaborasyon na ito ay ang posibleng backlash mula sa ibang bansa at sektor. May ilan kasing naniniwala ng patuloy na pakikipag-ugnayan sa Israel ay maaaring makaapekto sa reputasyon ng Pilipinas dahil sa mga isyong pampolitika na kinasasangkutan ng Israel. Gayunpaman, ipinagpapatuloy ng gobyerno ng Pilipinas ang ating pag-usbong sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya upang mapalakas pa ang depensa ng ating bansa. Bukod sa Israel, ang ibang mga bansa ay nagbibigay din ng suporta sa military modernization efforts ng Pilipinas. Ngunit ang relasyon ng dalawang bansa pagdating sa military exports ay nagiging mas malapit pa. Inaasahang mas lalawak pa ang pakikipagtulungan ng Pilipinas at Israel, hindi lang sa defense sector kundi pati na rin sa agrikultura at environmental management, base na rin sa mga naunang kasunduan ng dalawang bansa. Ang mga modernisasyon ng militar ng Pilipinas ay hindi lamang nakatuon sa pagkuha ng makabagong kagamitan kundi pati na rin sa pagpapabuti ng kakayahan ng bansa upang tugunan ang mga banta sa seguridad, lalo na sa mga issue tulad ng pag-angkin sa West Philippine Sea. Bukod sa mga coastal at aerial defense system na iniaalok ng Israel, nakikita rin nila ang pangangailangan para sa advanced technology gaya ng drones at missile systems. Ang Pilipinas ay patuloy na nagsosource ng iba't ibang klase ng military equipment mula sa Israel, mula sa mga rifles hanggang sa mga drone, dahil sa reputasyon ng Israel pagdating sa pagiging maaasahan ng kanilang teknolohiya.
Isang mahalagang aspeto rin ng partnership na ito ay ang koneksyon ng defense at economic attaches ng Israel sa Pilipinas. Ang Israel ay hindi lamang nagpo-focus sa military modernization ng Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang sektor tulad ng agrikultura, water management at environmental protection. Ang mga kasunduang ito ay nagpapakita ng mas malalim na relasyon sa pagitan ng dalawang bansa na posibleng magtagal sa hinaharap. Gayunpaman, habang ang mga kagamitan ng Israel ay tinuturing na mas mura kaysa sa Western counterparts, ang posibilidad ng international backlash ay dapat pagtuunan din ng pansin. Ang tensyon sa Middle East at ang patuloy ng mga isyu ng Israel sa rehiyon ay maaaring makaapekto sa persepsyon ng ibang mga bansa tungkol sa relasyon ng Pilipinas at Israel. Subalit determinadong magpatuloy ang Israel sa kanilang mga proyekto dito sa Asia, kabilang ang Pilipinas, Thailand, Vietnam, upang mas mapalawak pa ang kanilang defense exports. Sa kabuuan, ang papel ng Israel sa military modernization ng Pilipinas ay hindi lamang limitado sa pagbibigay ng mga kagamitang militar, kundi pati na rin sa pagbibigay ng teknikal na kaalaman at pagpapalawak ng economic ties, bagay na makakatulong sa patuloy na pag-unlad ng ugnayan ng dalawang bansa. Ang plano ng Pilipinas para sa 10 taong modernisasyon ng kanilang militar na nagkakahalaga nga ng 36 billion US dollars ay isang malaking hakbang tungo sa pagpapalakas ng defense capabilities ng ating bansa. Pinirmahan nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang planong ito, na kilala bilang Re-Horizon 3, upang mas tutukan ang pangangailangan sa external defense ng bansa, partikular na sa harap ng mga tensyon sa West Philippine Sea. Bagamat malaki ang plano, patuloy naman na nakakaranas ng mga budget constraints ang militar. Ang Senado ng Pilipinas ay naglaan lamang ng 75 billion pesos o 1.3 billion US dollars para sa modernisasyon, na mas mababa kumpara sa orihinal na hinihinging 245 billion pesos. Ibig sabihin, kinakailangan ng gobyerno na humanap ng mga alternatibong paraan upang pondohan ang mga proyektong ito, tulad ng pagkuha ng pondo mula sa ibang sektor o pagkakaroon ng mas matipid na teknolohiya mula sa mga kaalyadong bansa gaya ng Israel. Isa sa mga pangunahing dahilan ng limitasyon sa budget ay ang pangangailangan ng ekonomiya ng Pilipinas na mag-adjust sa harap ng mga mabagal na paglago at mataas na interest rates. Bagamat mahalaga ang modernization plan na ito upang tugunan ang mga banta sa seguridad, lalong-lalo na mula sa China, ang kasalukuyang kalagayan naman ng ekonomiya ay nagpapahirap para mabilis na maisakatuparan ang buong plano sa loob lamang ng 10 taon.
Gayunpaman, patuloy na sinusuportahan ng iba't ibang bansa ang modernisasyon ng militar ng Pilipinas. Bukod sa Israel, nakipagkontrata na rin ang Pilipinas sa South Korea para sa mga barko at pinag-aaralan din ang mga posibilidad ng pagbili ng submarine mula sa France. Mahigit sa 1 billion US dollars ang tinatayang gagastusin taon-taon para sa mga proyektong ito. At bagamat malaking hamon ang budget, ipagpapatuloy ang plano dahil sa lumalaking pangangailangan na tugunan ng mga banta sa rehiyon. Sa kabila ng mga kakulangan sa pondo, nananatiling mahalaga ang modernisasyong ito upang maprotektahan ang teritoryo ng bansa at maitaas ang kakayahan ng militar para sa mga darating na taon. Sa paggunita nga ng unang anibersaryo ng digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas na nagsimula ng Oktubre 7, 2023, ang Pilipinas ay nagpalabas ng alerto upang maging handa sa anumang potensyal na epekto ng muling paglakas ng tensyon sa rehiyon. Mahalaga ito lalo na't may mga Pilipino na nasa Israel at mga kalapit na bansa na maaaring maapektuhan ng kasalukuyang sitwasyon. Ang Israel ay naghahanda para sa posibilidad ng mas matinding mga pag-atake mula sa mga militanteng grupo tulad ng Hezbollah na sinusuportahan ng Iran. Mula pa noong Oktubre 2023, ang labanan sa pagitan ng Israel at Hamas ay nagresulta sa libo-libong pagkasawi at patuloy na pagdami ng mga pag-atake mula sa magkaibang panig. Ang mga puwersa ng Israel ay patuloy na nagsasagawa ng mga operasyon sa Gaza, habang ang mga laban sa hilagang bahagi, partikular na sa Lebanon laban sa Hezbollah, ay lumalakas din. Ang pagsalakay ng Israel sa mga Hezbollah target sa Lebanon ay nagresulta na sa mahigit 1,000 mga nasawi mula noong Setyembre 2024. Ang pag-alerto ng Pilipinas ay bahagi ng paghahanda para sa posibleng epekto ng patuloy na sigalot, lalo na't may mga Pilipinong manggagawa sa Israel na maaaring maapektuhan ng tensyon. Ang Embahada ng Pilipinas ay nananatiling aktibo sa pagsubaybay sa sitwasyon upang matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipino. Dahil sa kasalukuyang sitwasyon, mahalaga rin ang tulong ng mga bansa tulad ng Pilipinas sa diplomatic relations at humanitarian efforts na naglalayong protektahan ang mga apektadong sibilyan. Isa pang mahalagang aspeto ng alerto ng Pilipinas ay ang proteksyon para sa mga overseas Filipino workers o OFWs na naninirahan at nagtatrabaho sa mga lugar na apektado ng sigalot. May mga hakbang na ginagawa ang Embahada ng Pilipinas sa Israel tulad ng paghahanda sa evacuation plans kung sakaling lumala ang sitwasyon.
Bilang bahagi ng contingency measures, maaaring irekomenda ng embahada na pansamantalang lumikas ang mga Pilipino mula sa mga apektadong lugar, lalo na sa mga rehiyong malapit sa Gaza at Lebanon, kung saan aktibo ang mga operasyong militar. Bukod dito, ang mga ahensya ng Pilipinas ay nagiging mas maingat dahil sa potensyal na pagtaas ng terorismo at cyber attacks na maaaring manggaling sa mga grupong kaalyado ng Hamas o Hezbollah. Sa pandaigdigang saklaw, may mga ulat na nagsasabi na ang pag-atake sa mga infrastruktura ng internet o mga pampublikong lugar ay posible rin, kaya't ang seguridad sa Pilipinas at iba pang bansa ay pinag-iibayo pa. Higit pa rito, ang pampublikong awareness ang isa sa mga isinusulong ng gobyerno upang mabigyan ng sapat na impormasyon ng mga mamamayan tungkol sa nangyayari sa Israel at kung paano ito maaaring makaapekto sa regional at pandaigdigang kapayapaan. Ang gobyerno din ng Pilipinas ay nagpapahayag ng matinding pag-aalala sa patuloy na tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Lebanon, partikular na sa lumalawak na operasyon ng Israel laban sa Hezbollah, isang Iran-backed militanteng grupo. Sa isang opisyal na pahayag mula sa Department of Foreign Affairs o DFA, hinikayat ng Pilipinas ang lahat ng panig na umiwas sa pagpapalubha ng sitwasyon at itaguyod ang kapayapaan sa rehiyon. Ang DFA ay nananawagan din sa pagsunod sa international humanitarian law, lalo na sa pagprotekta sa mga sibilyan at pagsunod sa mga prinsipyo ng proportionality sa mga military operations. Ang panawagang ito ay bahagi ng patuloy na pagkilos ng Pilipinas upang masiguro ang kaligtasan ng mga overseas Filipino workers na nasa apektadong lugar, lalo na sa Lebanon kung saan merong higit sa 11,000 Pilipino ang nananatili. Bukod dito, ang Pilipinas ay patuloy na sinusubaybayan ang sitwasyon sa rehiyon, kasabay ng mga hakbang para sa posibleng pagpapauwi ng mga Pilipino sa mga apektadong bansa. Ang mga hakbang na ito ay tumutugon sa kasalukuyang tensyon dulot ng mga operasyon ng Israel laban sa mga infrastructure ng Hezbollah at mga missile strike na pinasimula ng Iran bilang tugon sa mga naunang opensiba ng Israel. Sa kabila ng patuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, kasama ang mga pag-atake ng missile, walang Pilipino naman ang nasaktan sa mga pangyayaring ito. Ito na rin ay ayon sa Philippine Embassy sa Tel Aviv. Ang embahada ay mabilis na nagbigay ng mga paalala sa mga Pilipino sa Israel na manatiling handa sa pamamagitan ng mga alert apps at air rocket sirens upang makapagtago agad sa mga bomb shelters sakaling lumala ang sitwasyon.
Ang mga OFWs ay sumunod kagad sa mga paalala mula sa embahada na tumulong sa kanila na manatiling ligtas habang nagaganap ang mga pag-atake. Bagamat ligtas ang mga Pilipino, nananatiling mataas ang alerto at handa sila sa mga posibleng banta na maaaring mangyari sa hinaharap. Ang Department of Migrant Workers ay naghahanda rin ng mga repatriation flights para sa mga nais umuwi, lalo na mula sa Lebanon kung saan patuloy ang operasyong militar laban sa Hezbollah. Ang mga ganitong hakbang ay bahagi ng mas malawak na plano ng embahada upang protektahan ang mga Pilipino sa mga apektadong rehiyon, kasabay ng pakikipag-ugnayan sa mga lokal na otoridad at IDF Home Front Command para matiyak ang kaligtasan ng mga Pinoy sa kabila ng patuloy na labanan. Kaya naman, ang Pilipinas ay talaga namang nahaharap sa mga hamon sa pagpapabalik ng mga overseas Filipino workers sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah sa Lebanon. Habang lumalakas kasi ang airstrike ng Israel laban sa Hezbollah, ang pamahalaan naman natin ay naghahanda na para magsagawa ng mas malawakang paglilikas kung lalala pa ang sitwasyon. Sa kasalukuyan, ang Lebanon ay nasa Alert Level 3 na nangangahulugang boluntaryo ang paglilikas, ngunit may posibilidad na itaas ito sa Alert Level 4 o mandatoryong paglikas kung magpatuloy ang mas malaking sagupaan. Ang pangunahing isyu ay ang pagkaantala ng mga flight mula sa Beirut dahil sa mga pagsabog at operasyong militar. Bagamat maraming mga Pilipinong nagdesisyon na manatili dahil sa pangangailangan sa trabaho at kagustuhang huwag iwan ang kanilang mga pinagtatrabahuan, hinihikayat naman ng Department of Migrant Workers at Department of Foreign Affairs na magparehistro ang mga nagnanais umuwi para sa kanilang kaligtasan. Ayon kasi sa DFA, patuloy silang gumagawa ng mga plano para ligtas na makabalik ang higit sa 10,000 mga Pilipino pa na nasa Lebanon, kabilang ang pagkakaroon ng mga temporary na bahay sa Beirut para sa mga evacuees bago sila mahatid pabalik sa Pilipinas. Gayunpaman, maraming mga Pilipino, lalo na ang matatagal nang naninirahan sa Lebanon, ang naniniwalang mas ligtas pa rin sila roon kaysa sa inaasahang gera sa Southern Lebanon. Sa kabila nito, nananatiling aktibo ang pamahalaan sa pakikipag-ugnayan sa mga local authorities upang matiyak ang seguridad ng mga OFWs, lalo na sa mga nasa Southern Lebanon kung saan pinakamatindi ang mga labanan. Ang pagsisikap ng pamahalaan na magpauwi ng mga OFWs ay tinutulungan ng labor attaches at embahada na kasalukuyang nag-aayos ng mga chartered flights. Sa katunayan, may 430 OFWs na ang nailikas pabalik ng Pilipinas at inaasahang may susunod pang batch na magbabalik sa mga susunod na linggo. Ang patuloy na paglala ng tensyon ay nagdudulot ng mas malaking pangamba at patuloy ang pagmonitor ng pamahalaan upang magbigay ng agarang tulong sa mga Pilipino na nangangailangan ng paglikas.